Samantala, mga establishmento naman po sa Ilocos Norte sumailalim sa monitoring kaugnay sa pag nagpapatuloy na palarong pambansa. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng kawani ng D T I sa Ilocos Norte sa mga pamilihang bayan, food stalls at mga naglalakong tindero malapit sa mga lugar kung saan isinasagawa ang nagpapatuloy na palarong pambansa. Ayon sa ahensya, ang hakbang na ito ay upang maiwasan ang overpricing at masiguro ang makatarungang kalakaran sa negosyo. Ang price monitoring teams ng D T I ay nakatakdang mag-ikot hanggang Biyernes upang tiyaking sumusunod ang mga tindahan sa suggested retail prices at sa mga batas hinggil sa patas na kalakalan ng mga pangunahing bilihin. Kabilang sa kanilang binibisita ang mga business establishment sa Laoag City at mga sporting venues sa buong lalawigan. Batay naman sa ulat ng Consumer Protection Division ng D T I Ilocos Norte, wala pang naitatalang insidente ng overpricing hanggang Miyerkules ng umaga at hinihikayat ng ahensya ang publiko na i-report ang anumang kaso ng overpricing. Para sa Palarong Pambansa twenty twenty-five mula rito sa Ilocos Norte, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.